Kim Chiu kilig na kilig at sobrang tuwa sa effort ng kanyang tatay tatayan na si Direk Lauren. Sa pagdating ni Kim Chiu sa Korea kahapon, ay kaagad naman itong dumiretso sa ginawang pub-billboard ng mga fans, kung saan ay kitang-kita rin kay Kim ang lubos na kaligayahan nito sa ginawa ng mga fans para sa kanya. Masaya rin na ibinahagi nito ngayong araw ang pagpunta sa Korea ng kanyang tatay-tatayan na si Direk Lauren, para i-cheer ito sa Seoul International Drama Awards. Ayon din kay Kim ay wala pa umanong tulog si Direk Lauren.
Penging baon po. Nanalo po ako.
Tila isang anak din na nanghihingi ng pera sa kanyang tatay ang kanilang eksena kanina.
Nanalo po ako, mami.
Pang 1,000 ka.
Kabog na kabog din ang latest photoshoot ni Kim.
Morning. Wala tulog.
Walang tulog. Oh, thank you so much!
For the love. First, international and more to come.
Kilig na kilig din si Kim sa suporta ni Sir Lauren sa kauna-unahan nitong International Awards.
Night. 2 nights na. Siyempre, as your daughter.
Pareho kami. As my first daughter,
Baka mamaya, hindi ka makapag-standing ovation.
slow clap.
Direk tumayo ka.
Pero slow motion. <laughs> Tapos na yung 1 minute by the time makatayo.
Puyat. 1 minute lang yung exposure ko.
No, 1 minute solid. Slow clap.
Oh, Kim Chiu!
I love you, Ketchup!